That time po, doon na po nag-start na talagang naglaylo na po yung feelings ko sa kanya.
Oh, na-turn off ka kasi mag-jowa na kayo tapos may mga ka-chat-chat pa talaga siya.
Paano mo nahuli yung chat sa mga chat?
Pa pala siya.
Sa ano po, nung nahuli ko po siya last time is tulog po siya nun. And then, nanonood po kasi siya ng ASMR. Tapos nakatulugan po niya yung phone.
Naiwan niyang hindi nakalock yung phone tapos pinakialaman mo yung phone.
Opo. Tapos, eh, yung instinct ko po kasi, syempre, babae po.
Ganon din kami bakla.
Kapag,
Ayan ka na naman.
Uy, wala siya sinasabi.
Masyado mong ginagawang special yung sarili mo. Kami din naman, may
Sinasabi lang niya.
Hindi, hindi.
instinct din kami.
Meron kasing women's instinct.
Uy.
Kaya baka kaya sasabi niya.
Hindi lang kayo may instinct, no?
<laughs> People's instincts.
Sabihin mo,
Joke lang, joke lang.
ganun po kasi tayo. Sabi mo.
And then, yun na po, <laughs>
Sige, tapos.
Ay, talaga, kanya lang.
Ay, tapos.
<laughs>
nahuli ko nga po na yung babae nga po kachat niya is tinatago nga po ako. Kumbaga sa ibang lugar po, single siya. Tapos sa lugar po namin, taken siya.
Ah. Totoo ba yung dos?
Oh.
Yes po, inaamin ko naman po. Kasi yan din po yung talagang biggest regret ko po na, very biggest regret ko sa sarili ko.
Alam mo, gusto ko yung inamin niya agad. Kasi dito yung iba pinapaligoy-ligoy pa.
Walang
Oh.
Kailangan hulihin pa natin para lang
He's
hesitation.
umamin siya.
man enough.
Siya amin siya agad. Oo.
Correct.
Opo.
Hindi po.
Opo, totoo po yun at kasalanan ko po. Yung, di ba?
Hindi po kasi sa iba po, parang like flex po sa nila. Ay pre, nang babae ako, ganun.
Uy.
Pero sa akin po, yung talaga, yun yung time.
Eh kung Mars yung sinabi, uy, Mars, ng babae ako.
Bakit
<laughs>
Uy,
Mars?
Hindi, pre, Mars, ng babae ako.
grabe. Flex pala yun.
Hindi po, yun po yung para sa akin na, yung parang, kung pwede ko lang ibalik po ba yung, ano yun, kung pwede kong ibalik, yung,
Oh.
Napagsisihan mo yun?
opo, sobra po.
Oo. Hindi yun ang masama, hindi mo maibabalik kasi di kasi Superman eh. Si Superman lang yung, di ba, yung
Ay,
Ah,
inikot niya yung mundo para
umiikot.
oo.
Oo.
Para bumalik siya
bumalik, di ba? Yung, kasi di ba
Oo, umiikot.
dati.
gumuho, tapos si Lois Lane na nadaganan, natabunan ng mga debris.
Na, oo. Sa earthquake.
Yeah.
Inikot niya yun kasi hindi niya makaya, oh, mamamatay
Uy, inikot.
Lumipad siya ng pabaliktad.
si Lois Lane, mapapahamak, di ba?
Late. Oh.
Ginawa niya lang, inubos niya lahat ng kapangyarihan para maikot niya yung mundo, para bumalik.
Yung mundo.
Oo.
Bumalik.
Bumalik lang para maisalba.
Ma-undo yung mangyayaring masama kay Pero bilang pangkaraniwang tao, hindi mo magagawa yun.
Oo.
Yun ang masakit. You can only just regret and cry.
Yeah.
Ah.
Pero ba't mo ginawa yun? Wala ka na ring feelings sa kanya nun? Kaya ano na yun, parang, huh? Harot na nga ako, wala naman ako nararamdaman.
Hindi naman po, ano po talaga, siguro po, parang may na-feel, nag-seek po ako ng attention po sa ibang tao.
Dahil hindi na kayo nag-uusap.
Opo, which is wrong po kasi parang malayo po kami, nag-seek na po ako ng attention sa iba. Tapos that time din po may napag-awayan po kami na parang about sa pera po na ang center daw po ng relationship namin is pera. So parang akong wala pala akong pera, wala, parang ganun. Parang dinamdam ko po yun, tapos nag-seek po ako ng attention sa iba. Pero ngayon po, alam ko naman pong mali po yung ginawa ko.
Yeah.
Yung pera ng center ng ano nila, relationship.
May iba yun.
May pera dyan, sig mga ganun lang sila.
Oh, okay.
Tapos pag huminto, ha?
Ano bang problema? Ano bang problema?
Ikaw ang problema.
Bakit ako problema?
Dahil ikaw ang naglagay ng pera dyan. <laughs> Bad trip. Tapos pag huminto yung tugtog, mag-una sila kunin yung pera.
Oo.
Naging game.
Sayang na nung una kasi parang nagbebenta pa siya ng kung ano-ano para lang mapalapit kay Nina.
Chill. Chill.
Tapos yun yung problem.
Pero kasi nga, di ba, pag, syempre, kung bagets ka pa, iba yung level na kapuso ka ng bagets, iba yung level nila ng, ano, ng energy, madali silang pumutok, madali rin silang bumagsak yung energy, di ba?
Yon.
Eh, hindi nagkikita. Nabagot.
Nabago.
Nabagot, nasa school, nasa La Salle Dasma, may mga bagong nakita, yung interest na ilipat, yung ganyan.
Oh. Yes.
Kaya kailangan talaga pag nasa relasyon ka, yung mas maganda kung mature ka na, buo na yung pagkatao mo, may prinsipyo ka ng pinanghahawakan, 'di ba?
Yon.
Yung alam, meron ka ng iba na yung goal mo. Kasi pag yung goal mo talaga, ano, seryoso na, kahit ano pang mga tukso yan, lalabanan mo eh. Kasi diba yung sinasabing, makakaiwas daw ba sa tukso? Hindi ka kasi makakaiwas sa tukso kasi wherever you go, may tukso. Kahit nga sa loob ng... Kung ayaw, sabi niya, di kung ayaw mo matukso, huwag kang lumabas ng bahay. Kahit nasa loob ka lang ng bahay, pwede kang magtukso. Sa cellphone, matutukso ka.
Galing.
Diba? Kahit hindi ka ma-expose sa labas, yung makita sa cellphone lang, mag-TikTok ka, matutukso ka. Magpunta kang Facebook, matutukso ka. Kahit saan may tukso eh.
Yes.
Diba? Hindi ka makakaiwas sa tukso. Ang tangi mo lang pwedeng gawin ay magdesisyon na hindi piliin yung tukso. Diba? May choices kasi.
Pigilan ang sarili.
Pipiliin mo yung tukso o pipiliin mo yung taong mahal mo.
Yeah.
Diba? You have to choose that one person you love.
Yeah. Kaya napaka-importante ng desisyon. Anong
Kasi kahit saan ka pumunta, may tukso. Diba?
Eh, Dos, nagkatuluyan ba kayo nung isa?
Hindi naman po kasi ang intention ko lang din po talaga is parang mag-seek lang ng attention, hindi po para
Pinagseselos mo si Nina.
Hindi naman po. Gusto ko lang po makaramdam ng care po, pero hindi to the point na ipagpapalit ko po si Nina. Na napakamali po.
Oh.
Malaking pagsisisi.
Mapusok nga kasi siya eh, di ba? Yung, tas hindi niya nga iniisip. Yung depende sa kung anong nararamdaman niya yung moment na yun.